Na. Ang tunay na anyo ipapakita na.
Maganda yung nobya ni Pablo, pero magaspang.
Pablo, ano ba? Senyorito!
Arte mo! Pitsugin ka lang naman.
Tama si Tanggol.
Gusto ko mayaman.
Ang mortal na kalaban makikita na.
Alam ko na kung saan nagtatago si Alberto.
Kailangan pala kumilos na tayo. Huwag tayo mag-aksaya ng panahon.
Yan, may dumarating. Yun na ba yun?
Si Alberto.
Magaganap na ang pinakaaabangang salpukan. Ama laban sa anak.
Mokang, mabibigyan ko na rin ng katarungan ang pagkamatay mo.
Hoy! Ano ginagawa mo dito? Kalimutan niyo!
Ito na ang tamang oras para makaganti tayo sa kanya.
Hindi! Hindi ko! Tayo! Masyado silang marami, hindi natin kakayanin!
Prima!
Kulang pa yan sa ginawa ninyo kay Yoli!
Hayop ka, Lucio! Ako ang papatay sa'yo!
Yung lalaking tumangay, bumalik. Nung nakaharap ko siya, para ako nakatingin sa salamin. Saan si Monique?
Huwag ka na magpanggap, demonyo ka.
Anong nangyari sa kanya?
Alam mo kung anong ginawa mo kay Mocha.
Sino ka? Sino ka?
FPJ's Batang Quiapo.
Kapag na-miss mo, pwedeng balikan. Pwedeng panoorin ang videos at playlists na gusto mo. Like, comment, at i-share ang videos kasama ng lumalaki nating pamilya sa online world. Kahit kailan, kahit saan pa. Forever tayong kapamilya.